Post ni LeBron James ng Los Angeles Lakers sa X nag-viral. Tinalo ng Los Angeles Lakers sa San Antonio Spurs itong Sabado sa score na one hundred twenty-three one hundred eighteen sa home court ng Lakers. Pinangunahan ni LeBron James ang Lakers sa kanyang thirty points, seven rebounds, nine assists at one steal, habang may shooting na thirteen of twenty-two from the field at two of three from the three-point range sa thirty-four minutes na paglalaro. Sa ikalawang pagkakataon ngayong season, muling nagharap sina LeBron at Victor Wembanyama ng Spurs at ang star rookie ay nagtapos sa game na may twenty-seven points, ten rebounds, eight assists, five steals at five blocks habang may shooting na seven of sixteen from the field. Pagkatapos ng game, nagpost si LeBron sa X patungkol kay Wembanyama na nag-viral. Nagkaroon ng post na iyon ni LeBron ng twenty thousand likes at eight hundred thousand impressions sa loob lamang ng isang oras. Ang isinulat ni LeBron sa post niyang iyon ay ito, "This kid is special," na may alien emoji sa dulo. Na iyon nga ang itinawag ni LeBron kay Wemby, alien at hindi unicorn. At para sa kanya, isang special na bata itong si Wembanyama. Mas matanda nga ng nineteen years itong si LeBron kay Wembanyama, subalit isa pa rin si LeBron sa magagaling na players ngayon sa N B A. Siya ay nag-a-average ng twenty-four point nine points, seven point two rebounds, seven point eight assists at one point three steals per contest, habang may shooting na fifty-two point two percent from the field at thirty-nine point eight percent from the three-point range sa fifty games. Ano ang masasabi nyo sa post na ito ni LeBron James patungkol kay Victor Wembanyama, mga KaDribol? Sa ganoong perspektibo nyo rin ba nakikita itong si Wembanyama? Mag-comment lang kayo dyan at aking babasahin yan. Pakishare na rin ang video ito nang mapanood din naman ng iba. At huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang balitang Los Angeles Lakers. Maraming salamat po.